Good news. May good news tayo. Ikukwento ko sa inyo. Good news. Suspendido tayo ni Foodpanda ng 2 days. Ganito kasi yan, mga paps. Ganito kasi yan, mga paps. Kahapon kasi, ang area natin ay Quezon City East. Quezon City East, doon tayo sa Batasan, nakatambay ano. Ngayon, siyempre, dahil masipag tayo, kinukuha natin kahit saan. Hindi tayo nag-decline. Tanggap ng tanggap tayo. Hanggang sa nakarating ako ng Cainta. Kahapon yan ng umaga. Pagdating ko sa Cainta, binigyan niya uli ako ng 111 pesos yung fare. From Cainta to Eastwood, yung vendor ay Jesus Coffee. Doon na ako nag-pick up. Pero mo, from Cainta to Eastwood Coffee, Jesus Coffee, Tower 2, Grand Tower 2. Biruin mo kung gaano yung kalayo ha. Pakalayo nun. Tapos, pagdating ko doon sa vendor, nagtaka ako. Wala pa. Hindi, pinalo up ko, hindi umimik yung mga staff doon. Hindi umimik. Hindi, hinayaan ko lang. Siyempre, ayaw ko rin naman maging bastos, ano. Hinayaan ko lang ng hinayaan. Ngayon, pagdating doon sa, hindi, may mga rider na pumunta. Pakapunta ng mga rider doon, Grab man o ibang panda, samantala naman ako na una. O, mayat maya, umaalis na sila, binibigyan na yung mga order. Kaya nagtataka na ako, pinalop ko ulit doon sa staff, ma'am, ganito number. Hindi rin umiimik. Eh, hinayaan ko na naman. Eh, naghintay ako ng ano. Tapos yung ibang rider pumupunta doon, binibigay ulit sa kanila. Hindi, nagtataka na ako. Eh, siguro malapit na mag ano, malapit na mag one, halos 45 minutes na ako naghihintay doon.
Tinanong ko ulit, last, tinanong ko na naman si ano, si staff. Hindi ako pinapansin talaga. Tapos tinitingnan ko siya, yung sa device nila, pinipili lang yung gusto nilang ayusin, yung sa device ng Foodpanda, pinipili lang yung gusto nilang dito i-click, tapos yun nila ang ipaprocess nila. Di ba? Pinipili nila. Ngayon po, total hindi naman ako iniimik nung staff. Tapos nakikita ko, hindi naman nila inaasikaso yung order ko. Kasi pinipili lang nila sa device eh. Parang ang ingay naman nun. Parang ang nangyayari dito, mga paps, yung staff, pinipili lang, nilalagpasan-lagpasan lang yung order ko. Kaya ang ginawa ko, in-undispatch ko. Siyempre, walang kasiguraduhan kung may order ba ako inaantay. Wala. Kaya in-undispatch ko. Tumakbo ako sa dito, from Eastwood, tumakbo ako dito sa UP Town. Oh, hindi, siyempre maulan, umulan-ulan. Pinasukan ako ng SNR. Alam ko pizza yun. Malalapad. Eh, yung maulan, hindi ko kinuha. Tapos nag-break ako. Siyempre, maulan eh. Sinuspindi ako ni Foodpanda. Sabi doon sa nakalagay, nandito naman sa apps ko. Eh, ano raw, marami raw ako cancel. Samantala, wala naman ako cancel kahit isa. Ang hinala ko, dahil dun sa, ano, sa undispatch ko, nag-report si ano, baka nag-report si customer o sabi nga ng ibang Foodpanda rider, ang nagre-report daw dyan si vendor. Nire-report nila, parang sinasabi nila na nakuha na yung order, pero hindi naman nila binigay. So, kung totoo ang sinasabi ng mga Foodpanda rider, kayong mga, hindi naman lahat ano, kayong mga vendor ang matatakaw. Pinapalabas nyo na nakuha ng rider, tapos i-report nyo na nakuha ng rider, pero hindi nyo naman binibigay. Ya, parang ganun ang lumalabas kung totoo ang sinasabi ng ibang rider.
Kaya mag-ingat po kayo mga paps sa mga ganitong sitwasyon. Dahil baka sinasadya nila yan na papipick upin kayo doon sa vendor tapos wala naman talagang order. Maghihintay ka na maghintay hanggang sa mapikon kayo, i-undispatch nyo, yun, masususpindi kayo. Tapos i-report nila nakuha na yung order. Diba? Mag-ingat po kayo dyan. Dahil napaka ano po yan na tayo pong rider ang masisira dyan, hindi po sila. Kasi ginagawa po nila yan dahil meron silang mga sariling rider. Yun yung ano nila. Ano yan eh, tawag dito, lumalabas na sindikato yan eh. Sa loob ng ano, diba? Meron silang yung mga nasa loob ng Foodpanda na hindi natin nakikita, siyempre, may mga sariling rider yan. Silang nagpapasok dyan. Kaya yung hindi nila kaano-ano, hindi nila kilala, iaano nila yan, tawag dito. Sisirain nila ng sisirain yung ibang rider. Para yung account ng rider na suspindi man o natanggalan ng account, yun ang ibibigay nila sa mga kakilala nilang rider. Kaya mag-iingat po kayo sa mga ganun sitwasyon. Tsaka wag na kayo kukuha dun sa ano, sa vendor, dun sa Eastwood. Grabe yung ano, ang dami narereklamo dun sa Eastwood Coffee na yon. Ang dami narereklamo ng mga rider. Grabe yung sobrang tagal. Akala mo mga pagong eh. Yeah. Ang point po natin dito mga paps ay dito kay Foodpanda, eh, ni-rider support ko nga eh. Eh, mukhang hindi talaga maaasahan yung rider support eh. Kahit mag-rider support ka, hindi rin naman aalisin nila yung suspindi mo eh. Di ba? Kasi naniniwala sila sa report ng ano, ang hindi nila alam, wala naman talagang binibigay na order, di ba? Kasi sabi ng ibang rider eh, kasalanan daw ng mga vendor yan dahil nire-report nila na nakuha na yung order. Ibig sabihin, sila ang kumakain. Di ba? Kasi wala naman silang binibigay sa rider eh. Sabi lang ng ibang rider na nakausap ko kahapon. Kasi nagtanong-tanong ako eh. Sabi ko, paano ba ito nangyari? Bakit nasuspindi ako? Tapos, hindi ko naman nakuha yung order. In-undispatch ko siyempre, pero hindi ko nakuha yung order. Kasi in-undispatch ko, kasi po, sobrang tagal.
Halos ang oras na eh. From Cainta to Eastwood. Cainta to Eastwood. Isipin mo ha, Cainta papuntang Eastwood. Kung gaano yung kalayo. Di ba? Tapos pagdating ko doon, hindi pa ready yung order. Nagantay pa ako halos isang oras. Tapos tinatanong ko, wala pa rin. Kaya inandispatch ko. Sayang naman yung oras. Per delivery yung rider eh. Hindi naman ano eh. Hindi naman pakyawan eh. Ay, hindi naman ano eh. Ito dito, hindi naman buwanan. Per delivery po ngayon, kung matitingga ka ng isang oras, tapos yung shift mo 3 oras lang, eh di 2 oras na lang ang bubunuin mo sa isang oras, isang order. Eh di sayang. Di ba? 3 oras lang, makakadalawang deliver ka lang. Eh di sana tinulog mo na lang. <laughs> Pagising mo, may muta ka ba? Kaysa naman isang biyahe mo, isang oras, tapos tiningga ka pa ng isang oras sa vendor, tapos ang bayad sa'yo, 40 plus. Puta, tinulog mo na lang sana, may muta ka pa. Di ba? Kaya ganyan ang nangyayari po mga paps, kung bakit in-undispatch ko. Di ba? Ang importante doon, hindi ko kinain. Hindi naman ako matakaw sa pagkain. Hindi rin naman ako mahilig sa mga milk tea, milk tea na yan dahil ayaw ko ma-diabetes. Di ba? Iniingatan ko yung sarili natin. Tsaka marunong tayo bumili. Hindi tayo patay gutom. Pag gusto natin kumain, bibili tayo. Pag gusto natin kumain, kakain tayo. Hindi yung kakain tayo ng hindi atin. Di ba? Sana maayos ito ni Foodpanda. Mukhang hindi na maayos eh. Dahil sa nakikita natin, sindikato yata to eh. Pag hindi nilang tropa yung rider, gagawang-gawa nila ng istorya. Tapos sususpindihin. Ngayon, ipapasok nila ngayon yung rider nilang tropa. Di ba? Para kumita siguro sila kasi tropa nga eh. Di ba? Ayun lang mga paps, eh, ingat-ingat po tayo dahil hindi po natin mga kilala yung nasa loob ng Foodpanda. Nagtatago po kasi sila eh. Di ba? Hindi po natin nakikita yung wala silang opisina. Di ba? May bali-balita na si Foodpanda at saka si Grab ay parang isa na. Pero hindi pa rin tayo sigurado. Iba kasi si Grab dahil may opisina. Itong si Foodpanda, wala. Di ba? Kaya ingat-ingat po tayo.
Wala tayong ano dyan. Hawak ni Foodpanda yung kalagayan ng mga rider. Sana maging honest po sila, di ba? Hindi yung basta-basta na lang magsususpindi nang wala namang kadahilanan. Dapat bago sila magsuspindi, imbestiga muna kung totoo o hindi, di ba? Kung talagang nandadaya o hindi yung rider. Dali-dali naman mag-imbestiga. Ako nga hindi ako pulis eh. Kayang-kaya ko mag-imbestiga eh. Titingnan mo lang yung mga device, titingnan mo lang mga CCTV. Oh, malalaman mo na kung talagang fraud yung ano ginagawa ng rider. Kasi ang nakalagay dito sa suspindi, parang ang sinasabi niya fraud, parang ano, fraud, parang pandaraya. Eh, hindi naman tayo nandadaya. On the spot, oo. Kasi nga, natitingga tayo sa store. Wala tayong kasiguraduhan kung ibibigay ba ng vendor yung order mo o hindi. Kasi hindi naman sila umimik eh. Na? Ngayon, pag inaway mo sila, i-report ka na bastos. Pag <laughs> hindi mo naman umimik, wala nga. Parang kawawang-kawawa nga yung mga rider dito eh. Sa pinaggagawa na itong mga to. Yeah? Pag umano ka, mangulit ka ng mangulit sa vendor, i-report ka, bastos. Ah. Tapos pag hindi ka naman umimik ng umimik, hayaan nila ng hayaan lang, eh, mauubos yung 3 oras mo o 5 oras sa vendor. Eh, wala kang kikitain, di ba? Ganon-ganon pa nang nangyayari dyan mga paps, dyan sa Foodpanda, sa loob ng Foodpanda. Ibang-iba po talaga siya sa Grab. Eh, sa Grab kasi, talaga meron silang sistema, di ba? Kapag gumawa ng kalokohan sa Grab, oo nga, may parusa, pero iniimbestigan muna nila ng maayos. Hindi yung basta-basta ka na lang, di ba? Basta-basta ka na lang sususpindin ng walang dahilan. Eh, on the spot, hindi naman kasalanan yan eh. At least, ang pinaka-importante doon, hindi mo kinain yung food. On the spot nga eh. Di ba? On the spot, hindi nakuha yung order. Oh. Eh, masyado silang naniniwala sa vendor na ang i-report nila doon, pipindutin lang doon sa device eh. Oh, nakuha yung vendor, ganyan. Ah, nakuha yung tawag dito, nakuha yung food. Oh, yun ang i-report nila, kaya nasisira yung rider. Pero ang totoo, kung titingnan mo sa mga CCTV, wala pong nakikitang ano, wala pong nakikitang kinuha ng rider yung food. Di ba?